Magandang gabi mga kalaki. August twenty-six na po bukas. Ikaw ba ay matagal nang tumataya ng mga six-digit lucky numbers? Ano po? Usapang six-digit lucky numbers po tayo. Matagal na po kayo sigurong tumataya na gustong manalo ng loto. Sino ba naman ayaw manalo ng jackpot prize, di ba mga kalaki? Kung sa tingin mo hindi na po lumalabas sa mga lucky numbers na inaalagaan mo, palitan po natin yan mga kalaki. Subukan po natin ng ibang uh, pwede nating tayaan mga kalaki. At pwedeng lucky numbers namin ang subukan mo, okay? Mamimigay po ako ng mga six-digit lucky numbers ngayong gabi po. Ayan po. Kung hindi ko man po mabigyan lahat, pero mamimigay po ako ngayon mga kalaki, okay? Kaya unahan lang po tayo mga kalaki. Pero mamimigay din po ako ng two digit, three digit at four digits ha. Sa mga hindi po sumusuko dyan, sa mga hindi po bumibitaw dyan sa amin, okay? Baka ito na ang pagkakataon mo ngayong gabi po, ngayon pong August twenty-five, bukas po August twenty-six mga kalaki. Aba, baka ikaw na ang susunod nating winners na mapopost po dyan sa Facebook natin mga kalaki. Okay, ang kailangan ko lang po, birthmonth at birthyear nyo po mga kalaki, yun po ang irarumble ko, pag-aaralan ko, i-code ko mga kalaki. Okay, at kailangan po naka-follow, kailangan po nag-share ng videos namin at nag-heart. Ganun lang po kasimple. Wala pong bayad dyan mga kalaki. Ha? Magpa-follow ka lang, tapos i-double tap mo lang yung screen, i-share mo lang, ganun lang. Pag nakita ko, ah, solid followers ko to ah. Kaya dapat pala bigyan ko to ng mga lucky numbers. Gusto ko manalo tayo, gusto ko makuha natin ang jackpot mga kalaki. Kaya tara na, magbigayan na tayo.